Pag-usapan natin ang pagsundo ni Paulo kay Kim Chiu pagkatapos ng pictorial at shoot sa PBB House. Grabe, nag-level up na talaga sa support si Paulo para kay Kim Chiu. Maghihintay kahit sobrang tagal.
Welcome to Crom Cee Story.
Malapit na nga magbukas ang PBB House kaya naman si Kim Chiu ay sobrang busy dahil isa siya sa mga host nito. Nakaka-excite dahil sa matagal na nga ding hindi nagbubukas ang PBB House kaya naman marami ang nag-aabang dito. Ang kasama nga ni Kim Chiu sa hosting ay sina Robi Domingo, Enchong Dee, Melai, Alexa Ilacad at Bianca Gonzales. Si Paulo Avelino ay full support kay Kim Chiu lalo na sa mga nararating na achievement nito. Kaya naman na magkaroon ng pictorial sa PBB House ay agad sumugod ito para sunduin at suportahan siya. Sabi nga ng fans, "Love you Kimi, ang ganda naman ng dress mo, bagay na bagay sa'yo, you're so pretty." Lagi naman talagang nakabantayan. Kaya nga si Kimi hindi natuloy umupo sa Especially For You dahil andun si Paulo sa mga araw na yun na isasalang na sana siya. Kaya si MD ang isinalang eh. Kaya wag kayong magtaka kung makakita natin si Pau, even si Kim Chiu interview nakabantay siya. Now ko lang nakita ito, grabe naman talaga si Pau, daig pa ang bodyguard. Laging sabi, beside me, kaya ayan, lagi-laging nakabantay kay Kimi. In love yan. Kahit nakatalikod, ramdam mo talaga ang ngiti ni Paulo Avelino. At proud na proud boyfriend ni Kim Chiu. At nagsasabi, girlfriend ko yan. Palaging inaantay ni Paulo si Kimi para malaman na safe siya. Kaya nga, yan lang ang chika natin ngayon. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.